Si Nanay? Nay! Kumusta?
Ganito lang ah.
Pwede ba tumuloy?
Oh, tumuloy kayo.
Ayan. Ano pangalan ni Nanay?
Maria.
Po?
Opo. Maria.
Nanay Maria.
Opo.
Kumusta po si Nanay?
Opo, ganito lang kahirap.
Upo na ako, Nay, ha?
Opo.
Nay, magandang hapon. Hapon na pala. Kumusta buhay-buhay natin, Nay?
Ganito lang ah, magpapahirap.
Magpapahirap. Hindi ba pwedeng magpayaman? Bakit magpahirap ang napili mo?
Wala. Oo, kasi ganyan talaga ah.
Kaya nga, dapat sabihin mo nagpapayaman.
Mapayaman na.
Oo. Kumusta kayamanan ni Nanay?
<laughs> Ganito lang ah, kung hindi ako kuan, wala akong asawa din. Ba,
Kung hindi,
kung hindi na ako ano, kaya ganito lang ah, magpapahirap ako.
mahirap ang buhay. Ilang taon na ba si Nanay?
Sa 89.
69.
Opo.
Paboritong number. Ha? Nasaan ang asawa niyo, Nay?
Patay na.
Ah, patay na. Sorry po. Ilan po anak niyo?
10.
Ah, 10. Ah, patay tayo dyan. Ay, kaya pala, paborito yung 69. Ha?
Opo.
Kasi kaya nakasampu si Nanay.
Oo, nakasampo na ako ah.
No, kung...
Hirap mo sa buhay damot.
Ha?
Mahirap ang buhay damot.
Ah, mahirap din ang buhay nila.
Anak ko.
So, Nay, eto, dito kayo nakatira.
Oo, dito ang bahay ko.
Etong bahay nyo.
Opo.
Ay, yung mga anak nyo, saan?
Doon mga kapitbahay ko.
Ah, mga kapitbahay nyo rin.
Kubo-kubo.
Oo. Ah, importante na, yung mga anak mo, hindi nakalayo, nandyan lang.
Andyan lang, wala.
Oo.
Siyempre, ano, pag may sakit ka, magandang nakapitbahay mo yung anak.
Madadamay, oo.
Oo.
Kaya nga sabi ko, Nay, maswerte pa rin tayo kahit medyo mahirap. Ang mahalaga, nandyan yung mga anak natin sa pa ikot-ikot. Kasi minsan may mga magulang na ang dami niyang anak, ang anak niya mayaman, Nay.
Opo.
May isang pamilya, Nay, mayaman, may tatlo siyang anak. Yung isa niyang anak nasa Amerika. Yung isa nasa US.
Yung mga anak,
Tapos yung isa nasa United States.
no, ay, mga anak ka dito lang, wala.
Oo, mayaman. Oh, tapos siya, nandito siya, yung nanay. Pero magkakasakit siya, hindi siya matulungan kasi ang layo.
Ang layo. Opo.
Oh, so anong gusto mo, Nay? Malayo anak o andyan yung mga anak?
Kahit na gusto kong lumayo yung mga anak ko, kaso lang wala silang kwan, high school graduate sila lang.
Ah, high school graduate.
Hindi sila nakakalig. Kaya andito sila sa construction.
Bakit, Nay?
Ano,
Matanong ko lang, Nay. Nung malakas pa si tatay, malakas ka pa, ano po bang hanap buhay nyo?
magtitinda po. Saka naghilot. O, kung minsan tinatawag ako mag-aay.
Manghihilot ka, Nay?
Opo, ng mga pilay-pilay.
Magaling ka manghilot?
O.
Aray ko, aray ko.
Ah,
Nay, napila yata ako.
Di ako nga, oh, pilay sa natumba, palagi akong natutumba.
What? Hindi mo na yun? Oo, tumutunog.
Oo, ang kakakakuan.
Napilay. Magkano bang bayad sa pahilot, Nay?
Kahit kung minsan may magbigay ng 20, 50, yun na lang ah.
Oo.
Hindi ko kinukusang magbibigay sa kusa lang.
Ah, yung kusa. Ah. Dapat nakapaskil dyan, Nay.
Yun ang,
Bayad sa hilot, 300.
ay hindi ah. Magtumulong ka, saka sabihin mo ang ganyan.
Oo.
Kahit ako, kahit nagabi na akong ko, kinukuha ako, nakakasakit ng mga bata, kung nagkukumbulsyon, akong kinukuha.
Hmm. Alam mo na, yung lolo ko, manghihilot din yun noon.
Bana yun eh, mana.
No. Oo, noon. Manghihilot yon. Pag may mga napilay, napilay yung mga basketball, hinihilot niya.
Mm. Mm. Yun, yun.
Oo. Tapos yung kapatid ko na babae, sinulat niya sa kalendaryo, bayad sa hilot, 10 piso.
Mm.
Alam mo ang ginawa nung magpapahilot? Kasi pumunta yung magpapahilot, wala pa yung lolo ko.
Mm.
Tatawagin pa. So sabi ng kapatid ko, upo ka muna dyan, kay tawagin ko si lolo.
Mm.
O di umupo dyan. Ay nakita nung magpapahilot may nakasulat, 10 piso.
Mm. Oo, talaga.
Ginawa niya, siyempre, umalis yung kapatid ko, tawagin yung lolo na. Pinabaliktad niya yung kalendaryo. Wala nang bayad sa hilot.
Mm.
Oo. <laughs>
Kasalanan lang.
Ah, kasalanan nila.
Kasi mahirap maghilot kung walang kurot ng kamay.
<coughs> Walang kurot?
O yung parang hindi sila magbigay, kami ang kawawa naghilot. Lahat ng mga sakit ng inilot mo pupunta sa amin.
Ah, ganun ba yun?
O, kasi mana kasi, mana.
Totoo pala yun? Kasabihan nila? Ha? Kaya kailangan kahit papano yung kusang loob.
Kahit na, oo, kusang loob.
Kahit 5 piso lang, no?
Opo, kahit na kung minsan may magpahilot, walang bayad, gumaling, pamangkin ng asawa ko.
Hmm. Hmm. Oo. Oo.
O, siyempre ako ang kawawa, magkasakit din ako.
Ah, ganun pala yun?
Kahit na piso-piso lang, kahit na salapi, sabi ko, basta magbigay si kayo.
Hmm. Oo. Salapi.
Oo, oo, salapi, 50 centavos.
Parang ngayon ko lang narinig yung salitang salapi, ah. 50 centavos.
Kahit na piso lang, sabi ko.
Oo, mala. Oo.
Yun ang ginagawa ko sa kamag-anak ng asawa ko.
Mm. Nay, bilang 69 years old, ano yung libangan mo ngayon?
Wala. Eh, mga apo ko, no, kung sinisigawan ko, wala akong kalibang-libangan.
Oo. Mabuti na yan, no? Malakas pa kahit 69.
Kahit, eh, siyempre, nagdadasal ako sa Diyos. Ah. Kahit na ganito lang ako, na ang payat na ako, sabi ko, bigyan mo ako ng ang lakas ng loob ko, Apo.
Mm. Oo.
Sa makatulong ako sa kapwa ko.
Mm.
Sabi ko, sa marami pang ko yung mga anak ko.
Mm.
Kawawa sila yung mga apo ko din.
Oo.
Yun. Kahit na ako, no, mahirap ang buhay ko kasi.
Hindi ka naman high blood na eh.
Hindi naman.
Hindi naman. Yan ang kagandahan sa mga lumang tao, no? Hindi sakitin.
<laughs>
Oo, likas talaga. Andun na, mahirap ang buhay, pero yun nga, hindi sakitin. Kaya very thankful pa rin tayo na, no?
Sabi niya, kapitbahay ko, may magsasabi. Sabi gano'n, kahit ang hirap ang buhay mo, ano, sabi gano'n, marami kang mapapalabas na namamatay. Sabi gano'n. Ako rin, sabi ko, nagdadasal ako. Tumatawag ako sa Diyos. Siyempre, kahit na, kwan, ayaw ko mamamatay.
Ayaw mo pa mamatay?
Oo.
Ay, Nay, walang taong may gustong mamatay, ah.
Oo.
Oo, kahit ako, ayaw ko pa mamatay.
Oo, ah.
Oo, masarap pa mamuhay.
Kahit na saluyot ka ang ulamin mo, di, ano, hindi ka man maghirap, mapitas-pitas ka dyan.
Oo. Ah, paborito mo ba yung saluyot, Nay?
Saluyot, opo.
Paborito ko rin yun, Nay, saluyot.
Saluyot, okra.
Oo, okra. Ano, maganda yun, Nay, mga ganun.
Ngayon, ano, marami kaming tanim ngayon, wala na.
Ah, wala na.
Hindi kami makatanim, taba, nakuha-kuha ng munisipyo na ito.
Ah, nakuha na yung mga lupa nyo. Maluwag ba
Hindi namin lupa ito, anak ko.
Ay, kanino nyo to?
Sa munisipyo.
Ah, government to.
Oh.
Nakikitirik lang kayo dito.
Ano, ito, binigay sa akin sa munisipyo.
Ah, binigay na ng munisipyo.
Oo.
So, hindi na kayo mapapaalis.
Hindi.
Ah, thank you, Lord.
1985, nandito na kami. Kami ang naglinis dito.
Kaya sa inyo na to.
Oo, kaya na, ito lang.
Ito lang, yung kinatatayo mo na to. Oo. Okay.
Kaya mahirap ang buhay ko kasi nakasakit yung asawa ko. Siyempre namatay. Wala na.
Ah, sige na, salamat ha, at napasyal ko kayo dito.
Opo, Salamat.
No? Bigyan kita na ng ano, pambili ng saluyot.
Opo, thank you.
Oh, di ba sabi mo, paborito mo yung saluyot? Ha?
Opo.
Ano bang ulam mo kanina, Nay? Lunch?
Hindi pa ako nagkakumain.
Ay, hindi ka pa nag-lunch?
Mm-mm.
Sige, may mabibili ba saluyot dyan ngayon, Nay?
Mayroon yung kuwan, nabibili, may binigay sa akin. Gusto niyo?
Ha? Hindi, ay, hindi ako, ano, Nay. Ang gusto ko yung mga, gusto ko na yung mga kamansi, langka, mga ganun yung mga gusto ko.
Binigay sa akin.
Oo.
Wala yung may-ari dyan na lang.
Ay, may langka dyan?
Oo.
Ah, patay tayo dyan. Paborito ko yun, Nay. Pero hayaan mo na, wala yung may-ari ka.
Oo, wala na yun.
Hindi, hayaan mo na. O, Nay, akin yung kamay mo, Nay, para mapasaya naman kita sa araw na ito.
Ay, salamat.
Oo. Nay, bilangin mo. Isa, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10.
Ay, thank you. Seven, Thank you very, very, very much.
Oh, very, very much.
Thank you.
Happy ka ba, Nay?
Opo.
Ha? Happy ka? Nakatanggap ka ng blessing sa araw na to?
Opo.
Ano masasabi mo, Nay? Nakatanggap ka ng blessing, biyaya sa araw na ito?
Eh, salamat sa Diyos na may biyaya na binigay ng kapwa ko.
Salamat kay God, no?
Opo.
Thank you rin po, Nay. No? Alam mo, Nay, malapit talaga ang puso ni Daddy Frankie sa mga lolo't lola, mga senior nating kababayan.
Opo.
Kaya, Nay,
Bigyan kayo ng lakas ng Diyos din na magtumulong kayo.
bili ka ng Maraming saluyot, Nay, para mas humaba pa buhay mo.
Opo.
Ulam, no?
Opo.
Ano ba paborito ulam ni Nanay?
Mga kon kung minsan ayaw kong kumain, kung minsan saging. Kaya yung matanda magpili din ng ulam.
Ayaw mo ng liempo, Nay?
Ah,
Ayaw mo liempo?
Ay, ayaw ko.
Alimango?
Oh, mga kapa-high blood.
Ay, ayaw mo na.
Nagkukontrol ako ng ano, mga ganyan ta. Mga alimango, makapa-high blood, di ba?
Makapa-high blood.
Opo.
Eh, di lechon na lang.
O, kung minsan manok.
O, manok. Hindi, lechon baboy.
Di ako makon, para ako mahilo sa mga taba-taba.
Oo. Sa akin na, na-high blood din ako pag crab tsaka mga lechon.
Opo.
Na-high blood ako kasi ang mahal. Ang dami namin. Di pakbet na lang, no?
Opo.
O, kaya pansin mo yung ulam namin na araw-araw pakbet.
Oo, kahit kami dito, umuutang kami
Oo. Yun, hindi nakaka-high blood. Di ba?
Umuutang kami din.
Ha?
Umuutang kami din ng mga pakbet.
Uutang ka rin?
Kasi may nagtuturtur dito, mga pamangkin namin.
Oo. Ah, palautang ka rin ba, Nay?
Oo, umutang kami. Bukas, babayaran ko.
Sige, Nay. Mama ko saan pa mapunta yung kulitan natin. Salamat, ha?
Opo, salamat.
Nay, naka-video po tayo.
Opo.
I-upload namin to. Mapapanood ng mga anak mo. Anong masasabi mo sa 10 mong anak? Anong mensahe mo sa mga anak mo?
Oh, mga anak ko na 10, nandito yung mga biyaya na bigay sa akin ng tulong.
Oo. Mga anak na 10.
Opo.
<laughs> Hindi nabanggit ni nanay yung pangalan ng mga anak. Ha?
Hindi ko na,
Mga 10 na lang. Ay, hindi mo na alam yung pangalan nila.
Na, kasi mag-ano ako, nahiya yung mga anak ko, hiyain sila.
Ah, oh, sige. Okay, sa mga anak ni nanay na 10, shout out sa inyong lahat. Ah, hindi na mabanggit ni nanay yung mga pangalan. God bless you more, Nay.
Opo.
Salamat po. Ako po si Daddy Frankie, ano?
Salamat. Opo.
Thank you so much po. So ayan mga kababayan, mga kabarangay, maraming maraming salamat pong muli. At ito, si Nanay. Ano pangalan niyo ulit, Nay?
Maria Dito.
Nanay Maria na ating nadalaw dito sa kanyang munting tahanan na ito. Kaya nabigyan natin ng kaunting tulong pinansyal. Maraming maraming salamat mga kababayan. Daddy Frankie po, anak ng Pangasinan, from Pangasinan. I love you all po and God bless. Thank you, Nay!
Oh, tingnan mo yung bahay ko dyan sa loob.
Oh? <laughs> Okay na, Nay.
Thank you. Thank you very much.